Basta gani wala na kaming sudan, aw sa dagat na talaga yung aming pupuntahan at hindi ka rin magmamahay dahil napakasarap rin ng mga seafoods at bubungkagin na naman natin ang mga bahaw kaya tara samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, bago kami napadpad doon sa dagat, ito muna yung makaganapan. Bumili nga lang pala kami dito ng mga susudanin namin, yung lato na napakasarap naman talaga at pati yung mga kinason. At alam ko guys, pabalik-balik na to, pero nako, kapag hindi kami bumili ng mga kinason, wala kaming babaunin sa dagat. At alam nyo ba guys, na galing to sa dagat pero dadalhin pa rin namin sa dagat. Kasi guys, kapag hindi kami nagdala nito sa dagat, wala kaming susudanin at mapapasmo kami at bahaw na lang bubungkagin namin doon. At sa puntong ito guys, pagkatapos namin magpalit at dumiretso na kaagad kami. At sa hindi nakakaalam guys, talagang hindi nakabalo si Ivy na pupunta ako ng dagat at nagsibat-sibat lang ako at papakuratan ko na lang siya kapag nakauwi na ako galing dito sa dagat. At sa puntong ito, kasama ko nga pala yung mga kasin ko dito guys at magpo-food trip kami at napakasarap naman talaga dito magpo-food trip sa dagat. At siya nga pala, baruto nga pala sana yung dadalhin namin, kaso guba, ito na lang yung gakit yung aming dadalhin dahil napakasarap rin naman talaga kapag gakit yung dinala mo, medyo maaliwalas talaga. At sa puntong ito, napakataob pala talaga, kaya naman binaktas na lang nila at ako sumakay ako dahil alam nyo ba guys, baka mabasa tong mga kagamitan namin at baka hindi na kami makapag-vlog. At ayan na nga, kung nakikita nyo guys, napatay na yung kahoy. At speaking of patay ang kahoy, siguro ako pag uwi ko dito galing dagat, patay rin ako kay Ivy dahil hindi ako nananghid, pero asa raman ng pananghid o kaluyan. At sa puntong ito guys, nakaabot na kami dito sa mga kabakawan. At as you can see naman guys, napakaganda talaga ng tubig dahil medyo taob-taob at masusuya na naman yung mamaritis na talagang nanonood sa atin. At ayan na nga, binugkot na nga pala nila yung gakit dahil baka maanod to kapag hindi nila binugkot. At kung nakikita nyo naman guys, napakaganda talaga ng pwesto namin dito. Kaya naman hindi na ako nagpadugay-dugay, inandam ko na kaagad yung pambato natin na saang na napakasarap naman talaga. At pati yung lato, ibinutang na natin sa sudlanan na itom na napakaganda rin at napakasarap rin ng lato dahil sobrang presko pa. At siyempre hindi natin makakalimtan yung tayom na yan at binutang na kaagad natin dito sa ating sudlanan na Tupperware. At as you can see naman guys, lahat ng nakikita nyo, yan yung madalang baon namin. Napakasarap naman talaga at napakasimple lang pero sobrang presko at hindi hindi ka magmamahay kapag dito ka nag-food trip sa dagat. Medyo maulan-ulan nga lang ngayon guys, ay medyo maginaw-ginaw pero nako, hindi namin binati yung katugnaw dyan dahil napakasarap talaga kumain at talagang pinaspasan na namin dahil alas dose na. At kung nakikita nyo guys, talagang sinima-sima ko na at di ko na pinasaylo yung napakasarap na lato at tayom. Alam nyo guys, ingon ani lang talaga kami dito kapag wala kaming sudan, dumadagan talaga kami dito sa dagat at kapag itaka na kami kumain sa bahay, dito na lang talaga kami nagpo-food trip. At sa ngayon hindi nakasama si Ivy guys dahil sumibat lang ako, gawa ng tambay-tambay lang ako sa bahay at hinagad ako ng mga kasin ko, kaya naman dumiretso na kaagad kami rito. At napakasarap rin naman talaga, hindi rin ako nagmamahay na nakasama ako sa kanila dahil napakasarap yung mga pagkain namin. At alam nyo ba guys, useless rin talaga kung sinama ko si Ivy dito dahil bawal naman siyang kumain ng saang dahil baka hindi siya mahilisan at mag-igit siya, delikado naman sa buntis kapag kumain ng mga ganito at bawal rin siya sa mga hilaw ng mga pagkain, kaya naman hindi ko na lang siya sinama. Alam nyo ba guys, sa ngayon hindi talaga kami makapanginas ng saang gawa ng sa March pa at April yung malaking hunas dito sa amin at Nahihirapan pa kami. Pero marunong rin naman talaga kaming manahom lang saang, pero bihira na lang dahil sobrang tugnaw at nakakaitom talaga. Baka mapagtong kami. At nasikwansi naman guys, yung mga ganitong food tripan ay hindi ka talaga magmamahay. Gawa ng napakagandang ambience at talagang sabayan pa ng pagkain na napakasarap ay naku, talagang mabubusog ka at sabayan mo ng chika-chika. At dahil hindi nakasama si I B itong araw na to, ito yung pinakamagandang gara natin dahil nagdala kami ng Red Horse at hindi natin yan papasayluin at walang sumasagda sa atin dahil wala si I B at makikita na lang to niya sa vlog. Good luck na lang sa kanya. At dahil medyo dugay-dugay na rin ako hindi nakamamam, nako, napakasarap naman talaga ng R H at medyo matamis-tamis na yung lasa niya. Ganito pala yung lasa kapag medyo dugay-dugay ka na hindi nakainom. Alam nyo ba guys, dito sa lugar namin hindi ka rin magmamahay, lalo na kapag ganito kataob, pwede ka magdala ng pagkain dito sa ibabaw ng bakhaw. At kapag hunas naman, pwede kang pumunta sa dagat at manginhas. Nako, talagang hindi ka magmamahay kapag dito ka sa amin. At hanggang dito na lang kami, at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like, i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
At